Good morning. Maghugas po tayo ng pinagkainan naming almusal sa araw na ito, kaibigan.
Ano yung lagayan ng kuto?
Ah,
Lagay ng kuto.
hindi ko hawak.
Hindi ko na sa may ano dito. Tinapon ko sa inyo.
Tingnan mo ron, wala ba ron?
Wala din eh.
Kaya napunta yan.
Hindi ko nga siguro ko. Ah, may napunta dito sa puso ko, Manuel, eh, kinagat ako. Ah, ayun lang. Ah, kinagat ako. Eh. Buti naramdaman ko agad.
Buti eh, sa pusod lang.
Isang mo gusto sa titi. Ay ako isa.
Alisin mo yan.
Ikaw lang pa.
Maghugas.
Ikaw lang papasok sa titi.
Naka-video yan, oh.
Ay, sa, uy, naku. Hindi ko alam.
Balaw-balaw.
Hindi ba kung pinapapanood ko?
Anong araw ngayon?
Huwebes.
Ha?
Huwebes.
Bebes?
Oo. Pumunta ka mamaya, ha?
Banlaw, banlaw. Okay. Isa pa. Bali, dalawa. Okay, ito na po. Nahugasan ko ng pangalawa. Hindi lang na video. Ano, ito na yung tubig ko. Kasi nga, nakatira pala yung camera. At least yan, dalawang banlaw po yan. Yung unang banlaw, wala akong Tupperware. Itong pangalawang banlaw, meron na akong Tupperware. Ayan na po, napatiktik na yan. Patitiktikan na dito. Pagkatapos, ilalagay na po dito sa tahuban. Dito. <laughs> Ito. Kaya ganyan po ang ginagawa ko, ano. Isa po ako senior citizen.
sixty-four stroke N O S, anim na taon at person with disability, anim na taon. Exercise po yan, paghuhugas ng plato. At hindi lang yan, matatanggal kung meron ka mang kalyo-kalyo dito, kaibigan. O, matatanggal, kakahugas. Kikinis ang balat ng palad. Ah, parang ano, para palad ng babae hindi na tetable. Ika nga ni Roland, aking kaibigan nung araw. Sige po, hanggang dito na lamang po. Ano, ito po inyong kaibigan, Jesus, Brother Manny Bautista. Nakatapos tayo ngayong umaga, ng Huwebes ng umaga, ng paghuhugas ng pinagkainan sa almusal. Thank you for watching. God bless us all. Bye-bye. <laughs>